'Di ba ito yung eksena na kung saan kinuna ng video na kunwari patay na daw itong babae. So, behind the scene po ito mga idol.
Ito mga idol. Nakita nyo naman.
Sa dalawang bidyong nilabas ko hinggil doon sa nagtatalik na hindi nagtanggal or naglock ay marami yung nagsasabi na hindi daw totoo yung aking explanation or hindi daw totoo yung aking paniniwala na content lang yon at scripted lang yung video. So naghanap talaga ako ng possible evidence kahit na alam kong tama na yung explanation ko dahil nandoon sa kanilang description yung disclaimer na talagang purely fictional for entertainment and somehow educational purposes yung kanilang mga video, pati na rin sa kanilang playlist, maski sa kanilang bio, sa kanilang YouTube channel. So ito na po, nakita ko na, pero hindi lang ito yung galing sa kanilang page or sa kanilang YouTube channel dahil mahaba yung video, nahirapan akong i-scan kung saan doon. Pero ito na yung clip. Panoorin natin to mga idol at galing rin ito sa isang creator na nagreaksyon. Okay, check natin.
Okay mga ka-idol, uh, magandang araw sa ating lahat. Uh, panoorin natin itong uh, video ng dalawang tao na nagtatalik tapos nag-viral sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Viral na viral sila ngayon. So panoorin natin ang video na to kasi ito ang napapatunay na
Ah.
content lang pala nila at scripted lang lahat ng mga upload nila.
Ayan, hindi lang ako basta-bastang mag, ano, mag-agree sa kanya. Titingnan natin. 'Di ba ito yung eksena na kung saan kinuna ng video na kunwari patay na daw itong babae. So, behind the scene po ito mga idol.
Ito mga idol. Kita nyo naman mga idol.
Behind the scene. Oh, kitang-kita nyo, gumaganyan-ganyan pa. Oh, tumatawa-tawa pa kasi content lang talaga.
Sobrang masaya ng babae dyan mga ka-idol.
Ito po ay behind the scene.
Lahat ng mga tao dyan nag, uh, galit na galit at saka nagbabash.
Hindi natin to makikita sa kanilang mismong YouTube channel yung video na nag-viral. Ito po ay galing sa ibang spot, galing sa ibang camera, ibang cellphone.
Ay naku, ay ko yan mga ka-idol. Content lang tayo talaga nila yan.
Oh, pero ito nilabas na. Ayan, yan po yung footage, 'di ba, na nakita natin. Oh, so grabe na. Ah, imposible kung hindi pa rin kayo maniwala kasi ito na talaga yung pinakapatunay behind the scene.
Nag-i-enjoy sila sa kanilang uh, mga ginagawa nila.
Oh, yung nagsabi na patay na daw yung babae, pati yung lalaki, kahit saan na lang umabot yung mga chismis ng mga mga peking creator na nag-download lang ng video tapos nagre-re-upload and then hindi nagre-research, hindi nagre-review, hindi nagre-reference, hindi nagbabasa sa mga description, pati na sa mismong disclaimer ng sariling YouTube channel. Ito ay paliwanag ko lang sa inyo mga idol. Hindi po nanloloko or nagsisinungaling itong mga creator, ito original. Kasi nasa bio na po nila, nasa description yung disclaimer, pati sa kanilang community, nandoon rin po yung disclaimer paulit-ulit. Pinaintindi doon na fictional and entertainment purposes lang po yung kanilang mga video. Although marami silang supporters na nagko-comment doon sa video na kung hindi mo lawakan yung pag-intindi mo or hindi ka mag-scan, hindi ka mag-reference, akalain mo na totoo kasi may maraming naniniwala doon sa kanilang video, yung mga kababayan na rin nila sa Indonesia. Pero mga idol, Ito na po yung pinakapatunay. So, panawagan na lang natin dyan sa mga gusto lang makinabang sa views, gusto lang magka-viral rin, magkasama sa trending, kumita, nagnanakaw ng video, hindi nagre-reaksyon, kinakapi lang, kinakrap lang, hindi nag-a-analysis, hindi nagre-reaksyon, hindi nagde-debunk, hindi nagre-criticize, walang review, wala yung mukha nyo sa video. Anong klaseng pag-uugali na creator ka? Hindi ka creator. Kawatan ka ng video. Kami, reactor kami. Nagre-recreate kami ng content, pero at least nire-research namin itong mga ganitong video. Doon naman sa nagre-reaction na hindi nagre-research, huwag kayong mag-react-react, huwag kayong mag-ko-commentary or magre-review na hindi kayo nagre-research. Hindi naman kailangan perpekto, pero at least mag-research rin tayo. At least man lang, kahit hindi tama yung sinasabi natin minsan, at least mayroon tayong reference na masasabing ito yung dahilan kung bakit ko yun nasabi. So kung mali yung reference mo, at least hindi mo masabing sumakay ka lang at wala kang iniambag, wala kang dinagdag. Naniwala ka lang anong nakikita mo. Minsan yung napapanood mo, yun lang din ikikwento mo sa tao. Okay, maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang muna ang ating video and thank you for watching. Ito na po yung patunay, scripted content lang ang kanilang ginawang video. Sa mga napaniwala, nauto, sorry. Hindi talaga kayo inuto, pero nauto lang kayo kasi kulang kayo sa research. Kulang kayo sa impormasyon at yung dumating na video sa inyo ay misleading rin. So pa-share na lang din itong video ito para at least yung mga na-mislead ay magkaroon na sila ng information about sa tunay at totoong pangyayari or nangyayari sa video nag-viral at pinaniwalaan ninyo.